tumingin ka dyan o eh. Ano ka, ispatan ka Ah, pakagaling talaga. Ano, pati dyan? Tatar pa rin? Bobo. No, Bobo. Ano? <laughs> <laughs> Bibi, dito kinokopya ko. Sino ba 'yan? Ha? nagpapagawa dito, arawan talaga. Baka mamaya paling yan Ha? Bali na ni. Kaya tara na muna gaw, ha? ba? Ha? Ha? Uh, dapat. na nti ako nabubuwisit sayo. Hindi oh, oh, mo naman trabaho mo. Ba may palingan nila mo ha? <laughs> water habang naglalagari. Sorry na. No. Huwag <laughs> oh, tumingin ka dyan, uy. sa five times na. Double. Aba, paldo nga abo. ba? <laughs> times. Oh, I do ten times. Time. Diamond, ten times. Oh. Ten, ten times. <laughs> <laughs>